RMN Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin, ilabi na sa punto legal.
Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Jane, hingkod ang pangidaron, may kaipon ug may usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagpakauaw sa ex sa amahan sa akong anak diha sa social media. Aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghitabo.
<laughs> Lingaw gyud aning ubang post sa Facebook uy. Napay nagsigig TikTok ay bisag wa joy angay mo sayaw. Sige jud sayaw uy. <laughs> Gabae. Anya. <laughs> Hayloon pa ta og palike bisag wa ta ganahi. Ahak ra. Ay. Naunsa naman ning mga friends nako sa FB uy. Napay akong classmate sa una ay. Hilumon man ta ni sa una. Pero karon kanta-kanta naman sa reels bisag yabag. <laughs> Kaya bisag nang laba, nag-reels. Ay, naunsa naman ng FB, uy. Ah, kini. Nindot ni nga quotes ay. "Be such a beautiful soul that people crave your vibes." Kinilay akong i-share, bi. Di ko mo-share anang mga binuang. <laughs> Okay, share. Na. Na-share na nako. Ay, hala. Eh, patay nga akong linong agi ay. Nanimaho namang pagod, uy. Nalimtan na hinon ako da. Eh, makabuang yun yung scroll-scroll ani FB, uy. Lester, dali na. Kaon na. Maliit na kasi mong trabaho ron. Andam na ning lamisa. Pasensya ha kay nadukot ang akong kanon. Naliptan na ako sige na akong FB ganiha god. Pero okay raman hinuon ni.
Mana diha? Ganahan uroy mo ng FB FB. Ako pa diha? Nag-away ba ya?
Mao bitaw. Pero malingaw ra man sad kong mamasa anang ilang mga post, good. Basta ba, di lang ko manghilabot sa ilang mga away-away. Di ko makisawsaw sa ilang away ba. O, diri na oh, kaon na. Kay niya pa'y nanawag sa kong cellphone. Kaon na.
Isa ba na?
Toto yan, man eh. Kadiyot ha. Kaon lang diha. Hello, Gaw.
Uy, asa naman ka?
Oh, deres ba? Good nga naman.
Nagunsa man ka? Wa na day ka mag-FB? Nakashare pa man ka og mga quote sa FB good bago lang.
Oo, ganiha. Nag-FB ko ganiha. Pero karon nag-andam ko sa pamahaw ni Lester. Og mag-atiman sab ko ron sa among anak, uy. Nganong day lagi, uy?
Day, gaw, tanawan ng imong shared post oy. Kay naay nag-comment dito. Bastos man kayo.
Ha? Kinsa man? Giyon sa man pagbinastos nga kanindot atong quote nga akong i-share, ah?
Bako kakita kung kinsa. Basin kaila ka to. Basin to, mga FB friends to nimo ba? Basta kay bastos lagi oy, gibastos ka.
Unsa? Ah, sige, sige, be. Atong putlo ning atong panagsulti. Akong tan-awon ang giingon nimong pagbinastos sa akong gi-post. Ako katong i-share na ako.
Okay, sige, sige. O, kalma lang ha. Ayaw pagbaos og violent comment reaction ha. Kay kinsa man gani na siya, pwede na nimo ikihagaw.
Ha? Abot man taon-taon ang kiha-kiha, uy.
Unsa man gyud na kabastos? Ay, sige na gaw eh. Kay ako sa nang tan-awon. Sige na, bye. Kinsa man gud ning giingon ni Gawdayan eh. Unsa man gud gi-comment ani niya ha? Ah, dara. Dara ang akong shared post. Huwag ko kaila ani niya. Ang iyang comment. Bebe, kung basahon be. Crave sa imong kabigaon. Bisan kinsalay imong laking gikadog kay bigaon man ka. Katol. Huh? Kinsa man siya nag-comment na kog sama ini?
Recorded by Xthunder Gaming.
Sa permero, wa ko makaila sa maong FB account nga nag-comment sa akong shared post. Hangtod nga nahibaw-an nako nga ang ex di ay kini sa amahan sa akong anak ug migamit lang og laing account aron dili na ko mailhan nga siya. Unya,
Ano nakasiguro gud ka nga ako ng ex?
May nakasulti nako eh, siya na. Mong bantay lang gyud na siya nako ba?
Uy, uy, uy. Patakag tubay, ana ha. Basig nasayop lang na. Ug comment sa imong post.
Sayop ko taon. Di gani mi FB friend nga sa ato pa, gi-search gyud ko ana niya. Gi-stalk gyud niya ang unsa may akong gi-post.
Ayaw lagi dayon pag-react dayon. Basig dili na siya. Ikaw pa hinuoy, mapaslan niya ana.
Siya una-una comment sa akong gi-share nga post. Tubagon ko gyud siya, no?
Kay ngano lagi unsa man ibong gi-post di ay?
Nag-share ko og post ba? Oh, post. Ay, nag-share ko og quote ba?
Oh.
Kanindot ra sa akong post, ah. Pang motivation. Kini gud oh. Be such a beautiful soul that people crave your vibes. Wa pa mo ingon ni nag-comment sa ubos nga crave sa imong kabigaon, bisag kinsa lay imong laking tadog kay bigaon man ka, katol.
Unsa? Ingon ana ang gi-comment?
Oh, awa gud oh. Mao ra man to nay unod sa akong post gud. Nganong mo si mang man siya comment be?
Di man ni si Bianca god.
Di lagi kay migamit man na siya laing account, dami account.
Ah, sa ay nagtubayi uy. Di na si Bianca, di na si Bianca. Nasaag lang siguro na og comment niya sa imong FB.
Ay, dili, ay, dili. Replyan ko na iyang comment.
Huh? Unsa? Ug unsa man kuno imong i-reply?
Ta. Tan-awon tag unsay reply nimo sa akong reply sa imong comment sa akong post. Igo ka gyud adto. Sige yan. Hello, Yan.
Iday, maldita ka ha?
<laughs>
Pero ganahan ko sa imong comment. Ganahan ko sa imong kamaldita. Nalingaw ko sa imong reply sa iyong comment. Pero dahil kita ka na ba sa iyong reply sa imo bang ang sa imo sang pag-reply niya? Ha? Kita ka?
Ay, wa pa. Kay mitawag man ka.
Di ba ang imong reply niya kay sige lang, at least wa ko biyai og laki, giunungan kog lalaki. Og nitubag sad sa imong reply niya, day. Niingon diri ay. Kay mabasa man ako sa lain akong cellphone, no. Ingon niya ay, luoy lang ng lalaki nga niunong nimo. Kay wa na kay baw, nga halos na ng kauban nimo sa work, nakahilabot nimo.
Unsa? Ha? Nga naman? May ebidensya siya nga mo na'y nahitabo nako.
Grabe gyud ang kasuyaan niya nimo, day. Kay ikaw ang giunungan ni Lester ug siya gibiya ang Lester. Ex na lang siya.
<laughs> Tabangi gud ko unsaon nga mapamatud-an nako, Debbie, nga siya gyud na ang ex ni Lester. Kay ikiha ko na siya.
Unsa?
Grabe na kayo ang pagpakauwaw nako sa social media nga kuno bigaon ko, katol. Pero ang akong problema, kuno saon nako sa pagpamatuod gang ex gyud ni sa amahan sa akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makakiha na ba ta karon bahin aning pagpakauwaw nato sa social media? Ginganlan man gud ko og bigaon, katol, daghag laki. Sa may comment sa akong shared post, ikaduhang pangutana, nibaw-an ako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako. Apan migamit lang nig laing FB account aron dili siya mailhan. Dummy account. Ma-trace ba gyud ni siya? Ikatulong pangutana, kung akong mapamatud-an nga ang ex gyud ni sa akong kaipon taron, pwede ba ni nako siyang makiha? Unsa may angay na akong ikaso niya? Mapriso na ba ang mag-ingon ani sa social media? Ikaupat og katapusan, pwede ba sab nako siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media? Kay napuno na gid ko siyang pagpaghilabot nako, nga wa man unta ko manghilabot niya. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, guys, kami gihapon ni Dr. Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Ay gyud ninyo dugaya, ipadadayon ang inyong suwat oy ipadasa suliran_612@yahoo.
yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, kung unsaon nyo pagpadala inyong mga suwat diri namo, di gyud pwede. Wa gyud rason anong di na maabot diri namo. Naalang gyud mi usa ka hangyo, di ba, Doc?
Yes, kumplituhan lang ang inyong address ug palihog i-address kadtong among gipahinganan a while ago. Unsaon sa pagpadala, ayaw sa among personal nga
Facebook account. Kana amo ang Facebook account para ra na nga magka ila-ila pod mo ba nga naapoy naong naay dagway ang tingog nga inyong mapaminaw. Okay. Namang ko man unsa man ginaong aning Attorney Elaine, unsa man ginaong aning Dr. Rene, no? Aw, ang kang Dr. Rene Obra nga Facebook account kay
Kanang nay Dr. Rene Obra naka white blazer, no?
Correct. And Elaine Tantengco Bathan on Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa X ug sa TikTok. And pwede gyud ninyo may mapaminaw sa atuang Facebook account pod sa atuang RMN DYHP RMN Cebu nga Facebook account.
Yes, kay kadaghan ko makadawat og mga chat ba message sa attorney. Dok, palihog kog tubag ani mo ni laboratory result sa akong akong ko nga if I will have to Give in to your request, I will no longer be following the protocol.
Oh, ala, mag-pre-reading. Yes. So, ayaw lang sad, no? Kana mo lang yung hangyo pod is adto gyud mo pada sa kini ang akong suliran official writers page or sa ato ang email address. No, lain-lain man na siya, okay? And then kinsa may mga i-greet nato today?
Yes, but before that, ang atong makutlo nga patulong adlaw ato, no?
Oh, yes.
Your greatest test will be how you handle people who mistreated you.
Ah, oo, tinuod yun. No, pare-pare na sa tuwa last week. Pero mo gyud na nga, diha mo gyud na makita test of character man na, Dok.
Mao gyud, no?
Kanang kung unsa man ka, nagdumot ba ka, naka-move on ba ka, or wa na lang jud kay paki nila kay wa man ka na affected nila. O gimaltrato kanila or wa sila nakabaws og maayo sa imuhang kaayo, aw pasagdi.
Mao gyud, Mao gyud, no?
Oh, ayaw pagdumot. Oh, mo na test of real character.
Ikaw, bitaw.
Diba? Kinsa may mga i-greet na to today, Doc?
Yes, Nakita na gyud ako tong dahil nagpag-greet sa mga Taga Purok 3, Barangay Alihos, Bato, Leyte, ila gud ning gisuwat ato ni.
Nakaidalintan, oh.
So mga Sanuria family, si Henry, si Elvera, Lourdes, Romeo, Marites, Melinda, Emilio Rinaldo, mga Pilayo family, si Cecilia ug si Lexel, Abigail Rin og Juni Coco. Mayong pagpaminaw diha sa Barangay Alihos, Bato, Leyte. No, ug ni Barangay Captain na Dini Cinco Ilarcosa diha sa Kalanggaman ba nang yung barangay diha? Maayong pagpaminaw, mga TRC Boys, si Lopez, si Mamulang, si Si Siban ug si Hiramis, maayong pagpaminaw.
Also, I would like to greet Catherine May Relativo, si Solon Javier kang Epifania Canoy Kitoriano, and also to kisa pa ning mga nagnang greet na to ha, kani si Burns Suico, also to Edimar Suelio Sendrijas siya. Hello and thank you kayo sa inyong padayon nga pagpamina o pagsubaybay sa atuang programa. Also to Ma'am Imelda Barbarona, no? Hello kaayo. Thank you kay sige punig paminaw pod nato. Punto legal ta karong adlaw.
Yes, Attorney, ang atong sender si Jane, 27 years old.
Doc, no?
Wala niya gibutang iyang address, no? May kalib-in ni siya. Oh, no.
Nani siya Oh, unya Naapod ni siya kanang anak sa pero bulag na ni sila sa amahan atong Nga gipakauwawan siya dito social media.
May kalib-in, no? May usa ka anak. mao na nabati na to sa drama. Mao gyud, no? So unang pangutana ni Jane, makakiha na ba ta karon bahin aning nagpaka-uwaw nato sa social media? Ginganlan manggug ko og bigaon, Katol daghan og lalaki sa i-comment sa akong share post.
Bigaon. Oh, bati sad kaayo. Yes, no? So, Actually, yes, you can, no?
Kakiha na ba?
Kaning naman tay gitawag na cyber libel. Sa una, libel ra na siya, wherein ang kaso nga atong ipasaka batok ngadto sa usa ka tawo nga nagpakauwaw nato, naghugaw-hugaw sa ato ang dungog, nagmugna-mugna og storya pinaagi sa pagpagpanabi sa laing tawo or through print media. Kay atong panahon na nga naang Revised Penal Code, wa pa may internet. Pero of course, our laws will also evolve nga nakita na to nga gigamit na ang internet, labi na ang social media sa pagpanaot. Di na kinahanglan i-print newspaper, gamit na lang tag cellphone, mag-text baron ta, mag-form ta group chat, naas group chat, naas messenger, or naa sa social media sama aning nahitabo, no, nga didto gyud ni komentaryo bati bigaon katol daghag Laki ngadto sa iyahang own Shared nga post nga ikaw may nagpost ato niya nagpost post siya ginato, yes, makapasaka gyud ta og cyber libel.
Lalaki. <clears throat> Shared post.
It's still libel pero gigamit lang nimo or it is committed through the use of social media or the internet.
Okay. Ikaduhang pangutana. Naibawan nako nga ex sa amahan sa akong anak kining nagpakauwaw nako. Apan nigamit lang laing Facebook account aron dili siya mailhan. Dami account.
Matrace ba gyud ni niya? Ni siya?
Yes, naa man gyud tay cybercrime nga office, no, sa ato ang PNP, naa pod ang ato ang NBI, atong National Bureau of Investigation, wherein pwede gyud po na nato matrace kung kinsa na siya or through mga witnesses nato nga nakasuhito nga siya gyud na or nigamit gyud na siya siyang dummy account. Now, unsaon man nato pag-file kay kinahanglan man ka mo file dito complaint. You will have to take a screenshot. Kani timan gyud ninyo ha. I-screenshot na ninyo ang URL, no? Sa kanang Facebook account mo na kanang meaning anang URL kay unsay meaning aning URL kaning sa internet na to, no, nga Uniform Resource Locator, URL mo na siya address, no, nga gigamit nato sa World Wide Web niya muna ang link leading to that Facebook account. I-screenshot na ninyo, unya i-save. I-screenshot pud tong mga posts nga libelous pod nga makita ang URL mismo kay mo na'y gamiton ngadto sa Cybercrime Laboratory para matrace kung kinsa ang tag-iya ana nga account.
Okay, so klaro ka itong isulti ni Attorney Elaine Jane, ha?
Yes.
So ikatulong pangutana, kung akong mapamatudan nga ang ex gyud ni sa akong kaipon, pwede ba nako siyang makiha? Unsa man say akong ikiha niya? Mapriso ba ang mag-iningon ani sa social media?
Yes, because kasong kriminal man na siya. So kung mapamatud-an gyud nga maski ang dili na ex, any person for that matter, no, mahibaw na to kinsa gyud na, mahimo gyud ninyo silang makiha for cyber libel. And because it is a criminal offense, ang found guilty gani gyud ug makonbikto gyud o mapriso gyud, no? Especially if ang kaso nga o ang penalty nga mapasaka will be higher than will be 6 years and 1 day, no? Although what I'm saying is that although di man gani pod mapriso, kay makapiyansa, kay bailable naman pod yun nga offense. Bailable meaning to say samtang naghearing ta sa imuhang kaso, no, mahimo kang makapiyansa. Pero ang kanang criminal record na to mo gyud po na pinakalisod sa tanan kay nikuha nimo police record ug NBI, nakapatik man gyud na dinha nga naa kay giatubang nga kaso or nakonbikto ka. Okay?
Ken! Kenny!
Arita sa sunod na to nga pangutana.
Yeah, ikaw pa to katapos ang pangutana. Pwede ba sab nako siyang pabayron sa iyang pagpakauwaw sa akong dungog sa social media? Kay napuno na gyud ko sa iyang pagpanghilabot nako nga wala man unta ko manghilabot niya.
Yes, no? Kay ang kaning mukaso tag kriminal, duha man niya ka aspeto. Ang ato ang paglapas sa balaod ug pagbuhat sa gidili sa balaod, which is dili ta manaot, dili ta pwede mo commit og kanang kaso nga gitawag na cyber libel, ug ang ato ang pagyatak sa pribado nga katungod sa usa ka tawo, meaning ang katong pagdaot nato sa Katungod sa usa ka tawo, like in your case, ang iyang pagpanaot nimo nga nawagtangan kag tug, nadaot ang imuhang dungog, nalain ka, nasakitan ka, naglagot ka, wa ka mahimutang, na anxious ka, those can be equated into kanang gitawag natog damages or a civil liability. So duha ang aspeto kung mo file tag criminal nga kaso, ang criminal aspect ug ang civil aspect. Ang civil aspect mo na akong pasabot nga pwede kang mangayo og danyos sa ilahang pagpakauwaw nimo. So yes, pwede na nimo madungan, pwede po na nimong i-file separately, no? Kumukuha kag pribado nga abogado. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio mo nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat og maayong adlaw.